Yung araw, may pupuntahan nga pala kami ng mga kapatid ko. Kasama ko nga pala si Maria, si L J at saka nga pala yung pamangkin ko na si Amy. Pinunta ko nga sila dito sa may D I Y frozen yogurt for as long as forty-five to seventy pesos, matitikman mo na nga to. Na nabalitaan nga ng mga kapatid ko na meron na nga daw bagong bukas dito na D I Y yogurt ice cream. Dito nga talaga sila nag-aya sa akin at dito ko na nga lang daw sila ilibre. Eto nga pala pinuntahan namin, in front of McDonald's nga lang siya, beside Walter Mart. Makikita nyo na nga itong yogurt zone. At located nga lang to sa may Mesulo, Arayat. Pagkapunta nga pala namin dito, kagad na nga din kaming pumasok. Minimal nga lang yung pwesto nila for dine-in at kaya naman mag-accommodate ng seven packs. Based on my observation na nga din, malinis nga pala yung pwesto at napaka-organized. At nakakagulat pa nga dito, for as long forty-five to seventy pesos, makakapag-D I Y yogurt ice cream ka na. Literal na mag-enjoy ka nga dito kasi nga ikaw talaga yung mag-assemble sa kakainin mo with different toppings na pwede mong ilagay. May mango cubes, popping boba, honeydew, avocado, crushed Oreo at marami pang ang iba kasi thirty-five nga pala yung kanilang pinaka-toppings. Marami ka talaga pwedeng pagpilian at meron din silang iba't ibang flavor ng syrup dito. Mga moy, sa cups nga nila, meron silang apat na size pero take note, depende nga pala sa timbang kung magkano nga pala yung babayaran mo. Kaya yung mini cup na sinasabi ko, magre-range nga lang yun ng forty-five to seventy pesos at meron ka ng iba't ibang toppings. Pero grabe, napakamura na ngayon kung sa iba magre-range na yung ng one hundred to one hundred fifty pesos. Pero itong mga binili ko sa mga kapatid ko tsaka dito sa pamangkin ko is nag-range nga lang ng one hundred thirty pesos. Tapos medium cup na nga pala yung ginamit namin. Kaya kung gaano nga pala karami yung bibilin mo, yun lang din yung babayaran mo. Kaya ako nag-medium cup na nga din. Ako talaga gusto ko yung medyo maasim, kaya yogurt itong pinili ko, pero meron kayong options na vanilla or kaya mix. Sa syrup naman, naglagay ako dito ng yema syrup at saka nga pala white chocolate syrup. Literal talaga na ikaw yung magmi-mix, kaya walang pakialamanan kung ano nga pala yung gusto mong ilagay dito kasi nga ikaw din naman talaga yung magbabayad. Andito na nga rin ako, tinry ko talaga yung mga ibang toppings nilagay dito kasama nga pala itong Biscoff sauce nila. Lagay ko talaga dito yung mga favorite toppings ko kasama na nga rin itong Biscoff biscuits. Nag-enjoy nga yung mga kapatid ko dito na mag-D I Y, mas lalo yata ako nag-enjoy kahit hindi na ako bata. Ang sarap nga doon ng pagkakamix ni L J dito sa kanya, hindi ko alam itong kapatid ko. Chocolate nga itong pinili niya pero nilagyan ng mangga para nga daw may twist. Ito naman kay Maria, napakasarap nga daw itong nilagay niyang Biscoff sauce. Talagang nag-balance yung lasa tapos yung konting asim. Yung nilagay niya nga daw crushed graham at saka mangga, para nga lang daw siyang kumakain ng mango graham. Excited ko na nga rin palang tikman yung sa akin since yogurt mix nga palang napili ko, kaya naglagay ako kanina dito ng white chocolate at saka nga pala yema syrup. Para yung asim nga pala ng yogurt at saka nga pala ng tamis na mo nilagay ko nga palang syrup is magbabalance pa din. Nag-complement talaga siya sa mga nilagay kong toppings, lalo na nga talaga yung Biscoff sauce nila ay talagang napakasarap. Premium nga rin talaga yung mga ginamit nilang mga ibang brand kaya hindi na ako magtataka sa lasa. Parang nabitin pa nga ako dito, dapat ata nag large cup na nga ako. Isama nyo na nga rin pala yung mga chikiting nyo dito, for sure, pati sila siguradong mag-e-enjoy. Since kaka-open nga lang pala nila, meron silang pa-loyalty card na siguradong makakakuha ka ng discount kapag marami na yung nabili mo. Sa pang five cups, meron kang ten percent, sa pang six, meron kang fifteen percent, and then twenty and twenty-five percent. Thank you nga din pala sa mga staff na napaka-accommodating sa amin.